Naghain ng kahilingan ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C para sa kanyang interim release o pansamantalang paglaya. Depensa ng kampo, hindi flight risk ang dating presidente at walang kakayahan na gumawa ng anumang paglabag sa batas, dala na rin ng katandaan nito. Hiling nila sa I C C na pagbigyan ng pansamantalang paglaya on humanitarian grounds dahil sa mga iniindang karamdaman ng dating Pangulo. Si Duterte ay walumpung taong gulang na at nangako ng one hundred percent na kooperasyon sa I C C sa kabuuan ng provisional release. Suportado ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte ang hirit ng defense team ng dating Pangulo para sa interim release. Ayon kay V P Sara, hindi na umano sapat ang mga pasilidad ng I C C para tugunan ang mga partikular na pangangailangan ng isang walumpung taong gulang na bilanggo.
Ang sa akin lang naman is makakabuti talaga sa kanya yon, ma'am, dahil uh, eighty years old na siya at hindi lahat ng pangangailangan ng eighty years old ay nabibigay ng I C C Detention Unit dahil siya din ang kauna-unahang I C C detainee na gano'n ang edad, na, na medyo uh, hindi lang siya senior, super senior na siguro ang tawag sa kanya, ma'am, dahil eighty years old na siya. So, mas maigi siguro na meron siyang interim release wherein meron din siyang um, available na mga nurses and caregivers na mag-assist sa kanya.
Ayon sa kampo, may isang hindi pinangalanang bansa ang willing na tumanggap kay F P R R D sakaling pagbigyan ang kanyang urgent request. Samantala, wala pang tiyak na petsa kung kailan maaaring lumaya si Duterte sakaling aprubahan ng I C C ang hiling bago ang June thirty, ang huling araw ng bisa ng kanyang panunumpa bilang halal na alkalde ng Davao City. Pero umaasa ang defense team ng dating Pangulo na sa lalong madaling panahon ay maaprubahan ang kanilang hiling na pansamantalang paglaya.
Wala kasing binigay na timeline. Walang binigay na timeline yung uh, lawyer. Pero lagi niyang sinasabi, we are hoping that it will be granted the soonest possible time. Yan yung lagi niyang uh, sagot kapag uh, tinatanong siya about interim release. Doon sa oath-taking, hindi ko alam kung ano yung discussions niya. Iba din ang mga abogado ni dating Pangulong Duterte sa oath-taking niya. Uh, mga Filipino lawyers ang kausap niya at nag-aasikaso ng kanyang oath-taking.
Bumuelta naman si V P Sara kay Attorney Kristina Conti na nagsabing hindi siya naniniwala na walang interes si Duterte sa pagiging alkalde.
Ang konti, malapit na sa Castro, no? Papunta na siya doon. Magkamali ka lang ng spelling, Castro na yung konti na yan. Eh. Hindi ko alam, ma'am, bakit hindi siya naniniwala. Pero kasi hanggang ngayon wala pang oath uh, si dating Pangulong Duterte, no? So hindi pa namin alam dito sa Davao City kung mag-oath ba ang uh, pinili namin Uh, yung, pinili namin na mayor uh, ng Davao City. So, on that note, uh, yun lang ang pag pinagbabasehan namin. Sa ngayon, uh, hindi siya uupo kasi wala pa siyang oath. Uh, antayin natin siguro until June thirty kung uh, may oath o wala si dating Pangulong Duterte.
Ibinunyag ni former Duterte spokesman Harry Roque na nakasalalay ngayon ang kabuhayan ng mga taga-I C C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Wala na po talagang ibang kasong linilitis itong uh, I C C kundi si Tatay Digong. Ibig sabihin, yung sweldo ng mga W E S, ng mga investigators, ng mga court personnel, lahat po yan ay po pwedeng malagay sa aberya dahil kung wala nang uh, uh, kasong linilitis,
Sa December nine, twenty twenty-four report ng Courthouse News Service, napag-alaman na bumaba ang budget na natanggap ng I C C taong twenty twenty-four. Pinuna rin ng Assembly of State Parties na siyang oversight body ng I C C ang International Criminal Court dahil walang nangyaring trial sa investigasyong inilunsad nila sa labindalawang mga bansa. Matindi rin ang Trump sanctions ng U S government laban sa I C C, frozen ang assets ng mga matataas sa opisyal nito, ban sa pagpunta sa U S at bawal din ang pagtanggap ng donasyon kasama ng iba pang mga mabibigat na parusa. Kaya ani Roque, sinasalba ngayon ni F P R D ang hanap buhay ng lahat ng sinasahuran ng I C C dahil ito lang ang kaso na posibleng humantong sa trial.
bakit pa magko-contribute yung mga iba't ibang bansa para sa operasyon ng hukuman? Hindi po mura ang operasyon ng hukuman, ha? Parang one hundred forty-four million euros kada isang taon po ang budget ng I C C na wala namang kasong linilitis kundi si Tatay Digong.
Para tuloy-tuloy ang sahod ng mga kawani, tingin ng international law expert na posibleng aprubahan ng I C C ang request ng provisional release ni Duterte at ibasura naman ang naunang motion to dismiss nito. Samantala, dalawang bansa sa Asia ang nakikita ni Roque na maaaring puntahan ni Duterte oras sa pagbigyan ng hiling na pansamantalang kalayaan.
At ang mga pinaka-prominent members ng I C C ay yung bansang Japan at saka ang bansang South Korea. Kasi ang both Japan at South Korea nagkaroon na ng presidente ng International Criminal Court.
Posible rin daw sa Australia dahil malapit ito sa Asia. Malaki rin ang posibilidad sa the Netherlands at malagay sa house arrest ang former chief executive. Kung mangyari ito, limitado lamang sa close family contacts at legal team ang dating Pangulo. Nilinaw naman ni Roque na tanging si V P Sara Duterte at legal team ni F P R D ang may alam kung saang I C C member state posibleng tumuloy ang dating punong ehekutibo.